Yan si pare. Ayun siya, oh, nahuli.
Bibi, magpainit na ako ng sopa.
Yan, inilabas ko siya. Lumalabas si kabayan. Ang ganda-ganda mo pa naman. Very beautiful ka. Laki ng puwit mo. Ang haba mo pala. Ilang inches yung buntot mo. Nagulat ako sa'yo ha. Hinawakan mo yung kamay ko ha. <laughs> Ayan o. Oh. Gumagalaw-galaw siya. Ah, ah. Ayun o. Gusto niya pang kuhanin yung cellphone ko oh. Ayan siya, oo.
Hoy, Bi!
Hinawakan ko eh.
Bakit mo hinawakan?
Ang cute oh. Pula yung lips oh.
Gago!
Ginanon ko, hinawakan yung kamay ko eh.
Mamaya mag...
Ayan siya. Ang cute-cute niya oh. Gusto niya pang kuhanin yung cellphone ko. Nagmamaba ito. Hmm? Ano yan? Ipupasok mo dyan?
Wa, payat na siya. Payat na.
Payat na kasi wala siyang pagkain.
Bi, akin na!
Oh, kuhanin mo!
Paano ba yan? Saan mo ba hinawakan yun?
Ito. Dito, hinawakan ko. Hinawakan niya rin yung kamay ko.
Dito, dito ba yun? Ano yun?
Hoy, wag mong anuhin dyan. Makakalusot yan. Pag ginano mo yung makakalusot, baka dito.
Eh, saan ko siya hawakan? Sira ulo! Huwag mo nang gananon yan! Ako na ang mag, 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 magsipa-sipa! Abnormal! Ito sa pare yan.
<laughs> Taba ah! Taba-taba mo, boy.
Bibi, akin na. Huwag mong anuhin yan, te.
Ganon.
Baka makawala yan.
Hindi yan makakawala. Ano ka ba, inosente ka? Pag inanon mo, makakawala.
Akin na, akin na. Akin na, akin na.
O, akin na, akin na, akin na. Oy, pagka nabuksan yan, dive, wag mo dyan, wag mong iganyan.
Saan ko ba ano? Natatakot na ako hawakan yan.
Ito lang. Ganon, oh. Ganon, ganon. Ayun, oh.
Ah, pag pumunta na yan dito. Busy talaga.
<laughs> Yan siya, oh.
Hawak-hawak ka pa dyan.
Laki, oh. Ganda ng lips niya, kulay pula, oh. Red lips pa siya. Ilang araw tong hindi kumakain, hindi namatay. Wala, kinakagat niya, oh. Ay! Oy! Uy!
Lo, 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 lo.
Gusto na lumabas!
Pa, ipaganon mo.
Ganon. Ganon. Nabubuksan niya, muntik na.
Paano ba yan? May alambre ata doon sa ano.
Ano mo yan?
Mahingi ako ng alambre na hanger kay Ate Lenny.
Eh?
Kaya para i-ano ko siya, i-ganon ko pa bit-bit.
Bigyan ko pagkain. Oh, kain ka. Oh.
Oh, kain. Kain ikaw. Kumakain siya. Kaya mo siya kumain. Gutom. Pinapakain ko siya ng manok yung pagkain ko kanina. Ayan siya kumakain, oh. Gutom na siya eh. Kain, oh. Kain, oh. Oo. Yan. Oh, kinakain niya. Teka lang, susuot natin. Yan, oh, binigyan ko siya ng pagkain. Oh. Oh. Namumula yung lips. Ah, kumain, kumain, kumain. Nagutom. Eh, kumakain. Binibigyan ko siyang pagkain. Kawawa naman. Ilang araw tong hindi kumain eh. Oh, kain. Yan, oh. Yun, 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 oh. Yun. Hmm. Kain ka. Teka lang. Iayos natin. Oh. Ayan, kain. Kain ka! Ah, may kinakain dyan doon nalaglag sa laba, sa baba. Eh. Hindi na yata siya nakakakita eh. Kasing araw-araw siyang hindi kumakain eh. Ah! May balbas na siya, matanda na. Haba ng ilong ah. Haba ng ilong oh. Pinapakain ko, kawawa naman. Sabi ng kasama ko, buhusan daw ng tubig. Sabi ko, wag. Kawawa naman, pakawalaan mo na lang dun sa labas. Hindi naman yan magagalit sa atin eh, kasi ano. Ayaw niya na kumain, nagtatampo na siya. Gusto niya talagang lumabas. Laki ng mata oh. Laking mata nito ah. Ibang klase to ah. Oo. Wow! Daga! Mukhang pusa! Red lips din siya at saka yung mga paa niya kulay pink ah. Pangmayaman talaga yung paa niya oh. Hahaba ng kuko oh. Ang ganda ng kuko niya oh. Kulay pink ah. Ang ganda ng kuko ah. Ayan oh.
Ano ka? Ikaw yung kumakain ng sambusa dyan sa kapitbahay, no? Nakikita kita minsan dati dyan eh. Tapos pumunta ka dito sa shop namin, hindi ka makalabas. Kasi gutom ka na. Kumain ka na. Ayaw mo pang kumain. Binibigyan na nga ikaw ng pagkain. Bahala ka sa buhay mo. Ayun, ayun, ayun!
Ayan siya. Pag yan nakawala te, ewan ko lang sa'yo.
<laughs> At least nasa labas na siya. Ano mo yan?
Eh, ihihilahin ko nga.
<laughs> Ayun na, ayan ang tagapatay, ayan ang killer, si Inday. <laughs>